At sa ating good news naman, Idol, mga kabataan po sa bayan ng Lingayen nanguna po sa pagre-recycle ng mga inalis na campaign posters. Alamin natin ang good news niyan kay Idol Maya. Ikwento mo.
Nanguna ang mga kabataan sa bayan ng Lingayen sa pagbabaklas ng mga campaign posters matapos ang naganap na halalan. Ang Young Environmental Advocates of Lingayen nakibahagi sa kanilang panata ng pagkalinga sa kapaligiran. Nagsama-sama ang mga kabataang ito at umikot sa mga barangay upang baklasin ang mga tarpaulin na ikinabit sa mga poste at iba pang lugar. Ang mga tarpaulins na ito ay kanilang iniipon upang i-repurpose para maging kapaki-pakinabang na kagamitan gaya ng eco bags, trapal at plant pots. Ang mga kagamitang ito ay patunay ng kanilang creativity na gawing kapaki-pakinabang ang mga bagay mula sa basura. Kaya naman inaanyayahan nila ang mga politikong kumandidato nitong eleksyon na i-donate ang kanilang mga lumang campaign materials dahil mas maraming tarpaulins, mas maraming bagong kagamitan ang magagawa mula rito. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.